Bali pupunta po tayo ng ilog. Maghahanap-hanap po tayo ng mga ano dun, mga lungga ng alimango. Hindi pa tayo makapag ano ngayon, makapag latag ng trap. Medyo alanganin po ito yung ano, yung dagat. Kaya nandito na po yung ano natin. Binaba ko na lang to kanina. Yan, sana makahuli tayo ng alimango. Makakita tayo ng mga butas. Pang trolling ko. Mahina hulihan ngayon sa pamimingwit mga katropa. Kaya ano muna tayo sa alimango. So ayan mga katropa, bali magkita-kita na lang po tayo dun sa ilog. Ayan. Ayan, kararating lang natin mga katropa. Ito yung ano natin, panali. Baka sakaling makahuli tayo. Lagi ako nagtro-trolling. Kaso mahina yung hulihan ngayon mga katropa. Ayan, iwan muna natin dyan yung ano, dito sa gitna ng ilog. Bali dyan tayo mag hahanap ng mga butas. Malawak tong ano na to mga katropa, bakawan. Ayan, tara. Yung ganyang butas mga katropa. Ayan. Sa isdang tambasakan yan. Yung mga lungga kaya dito. Matagal ko nang di ginagawa at ng ganito mga katropa. Yung paghahanap ng mga butas. Yan, may laman yan oh. Ang butas na yan. Ang mga kinainan niya, ang dami. Ayan, may butas dito mga katropa oh. Yan yung inukay niya oh. Pahaba. Ito yung butas. Oh. Meron to. Ayan. Ipwesto muna natin tong ano natin, camera mga katropa.
Lalim. Yan. Agus. Dito po. Oh. Ala, grabe lalim. Ang layo pa. Dito po.
Aray! Aray! Oh, muntikan ako masipit. Ah! Nahawakan ko na mga katropa. Ay. Yan. Uy, ang ginawa akong butas.
Uh, <laughs> laki mga tropa. Ang laki. Oh, lalaki. Tali natin. <laughs> Uh, pahirapan talaga pag pangdudukot mga katropa. Di katulad ng ano sa trap. Pero okay lang <laughs> basta may basta may huli. Ayos. <laughs> Ayan, tali muna natin mga katropa. Oh, natali na natin. Okay na rin yung size. <laughs> May isang alimango tayo mga katropa. Okay. Oh. <laughs> Uh, tara. Ayos na. May isa na tayo. Ah, yun yung butas mga katropa na nilatakan natin ng trap. Malaking alimango yung nakuha dyan. Yun o, yung butas ng alimango dyan sa puno na yan. Oo, tingnan natin yung mga kahoy mga katropa na may butas. Baka sakaling may ano, dami pinagkainan, no? Alimango. Walang laman. Tingnan natin yung butas dito. May laman na naman mga katropa. May laman to. May mga bakas. Mapakalaking butas to. Malalim.
Huwag natin sirain mga katropa. Hindi natin sisirain yung puno. Babalikan na lang natin yan sa ano, pag malaki na yung high tide. Tara, maghanap na lang tayo ng iba. Yan, yun ako kayo. Mababaw yan. Oh, mababaw. Hindi niya tinapos. Ito yung lungga na nilatagan natin ng trap dyan. Tingnan natin mga tropa, baka may laman, baka may pumasok ulit. Muna natin yung camera. Malinis pa yung butas mga katropa. Baka sakaling meron to. Dito tayo gagawa ng butas mga katropa. Dito. Papunta dito yung lungga niya. Wala na yata.
Malalim pa. Malinis naman yung butas mga katropa. Kasi kung walang laman to, sarado na yung butas nito mga katropa. Ah, mayroon nga mga katropa, mayroon. Dito pa banda. Gawa pa tayo ng butas dito mga katropa. Dito oh. Nakapli ba? Ayan, nakapli. Kala ko hindi. Tigas. Ayaw, di pa tumagos. Ah, parang layo na butas.
<laughs> Grabe. Tagal. <laughs> Ano na agad mga tropa, yung shell agad yung nawakan ko. Yung malaki to. Shell ba to? Oo, shell nga. Hirap mag, ano, manghuli pag, ano, panudukot ng alimango. Ano na lang yata? Ano to? Alimango ba? Ayan. Ingat lang baka masipit tayo mga tropa. Ayan, medyo ma malaki-laki na rin mga tropa. Nahuli na natin yung laman yan. Pero ano, di kalakihan yung nandito. Oh? Oh, mga katropa. Payat. Babae pa. <laughs> Ang payat. Oh, lambot. Balik lang natin to mga tropa. Ah, napakapayat. Kaya pala yung nahuli natin dito mga tropa, yung ano, yung lalaki. Yan na yung asawa niya. Nagpalit ng shell. Kaya pala may mga ano doon, may mga may mga pinagpalitan na mga galamay. Kala ko nga di ano na lang, pinagpalitan na lang. Yan na yan yung nagpalit. Ayan mga tropa, bali maghanap na po tayo. May pinagkainan, no?
<laughs> Ganda ng pagkatago mga tropa. Kita niyo? Alimango. <laughs> Ayos. Ayan mga tropa. Oh. Kita ba? Aray. Ah. Sikip ng ano. Ah. Yun oh. <laughs> Oh. Yari ka ngayon. Paano kaya natin kukunin yan? Ah, sisipit. Panali natin. Sigurado na naman may tatalian tayo. Nakaharap pa naman mga katropa. Ah. Nako, delikado to. Masipit tayo niyan. Nakaharap eh. Kalawitin natin mga katropa. Ay, sumipit na. Si ano yung magaling sa ganito, Sento Yosef Vlog mga katropa. Kung sino man ang hindi pa nakapanood sa mga vlogs niya. Ganito yung mga vlogs niya mga tropa. Yan, sumipit. Yan, yan, yan. Ah, huwag sanang masipit. Ayan. Sumipit sa kalawit. Naku. Ayan o. Ayan, ayan na. Kuha na sana.
Ah. Isang pagkakamali lang to mga tropa. Siguradong aray na naman to. Ayan. Oh. <laughs> Wala ka. <laughs> Ayan. Labas tayo dito. Ayan, tali muna natin mga katropa. Ayan mga katropa, oh, dalawa na. Mas malaki tong isa, yung nasa puno. Ala, natanggal na yung ano. Aray. Bah, grabe pinagkainan dito. Oh. Mga katropa, oh. Ah. Tingnan natin baka may ano to. Dahil pinagkainan. Ah, walang butas. Nanginain lang dito. Oh. Ito yung mga kinakain nila mga katropa. Yung ganitong shell, oh. Walang butas. Labas tayo dyan. Grabe din tong ano. Isa, oh, puno na to. Butas niya, oh. Kalat din yung pinagkainan dito. Oh. Grabe yung mga pinagkainan. Mga pinagkainan ni alimango. Ang lungga, oh. Hayaan natin yan. Butas ng crablets. Similya ng alimango. Ba? Ah! Pinandukutan ng alimango mga tropa, oh. Yung butas niya. Dito niya nakuha mga tropa sa dulo. Dami niyang ginawang butas.
Ito yung lungga. Oh, lungga niya dito. May nanguha na pala dito, oh. Yan yung butas, oh. Naunahan tayo mga katropa. Anong dukot na dito? Dami na, oh. Baka mga bakas na oh. Pinagdukutan. So yan mga katropa, ayan, nakadalawa tayo. Okay na rin. Hanggang dito na lang po yung video natin mga katropa. Bali, sa susunod na upload, maglalatag tayo ng trap dito mga katropa. Ayan. Napakagandang spot to pag latagan ng mga traps.